Simulan natin ang bahay natin, mga kababayan. Para kay Jerome, sa anak ko. Parang may matirahan ang anak ko na maganda-ganda diya bahay. Pagbaha, hindi na siya maano. Ay nala, palahin mo na yan, love.
Oo, palahin ko na para makatulong ako magpagawa ng bahay ni Jerome.
Saan?
Yan mga kababayan, day 2 ng pagpapagawa ng tindahan at bahay ni Jerome.
Sa bagay, yung mga sama. Iyan ninyo ipatak dun sa mga bato.
Ilang taon na kayo mag-asawa tay?
Matagal na, ay 1988.
88. Ilang taon na po yan?
Ano na kami eh.
Kinasal kami 1988.
Ay, kinasal na kayo tayo, Nay?
1988, di 35, 36 years na kayo.
1990 kami kinasal.
88. Dito sa Clemente tayo kinasal.
36 years ang pagmamahalan ni tatay at nanay.
<laughs>
Ganun katibay, ano? Ang maging bahay.
Happy ba si tatay?
Happy happy ito.
Salamat, Boss GB.
<laughs>
Kundi dahil sa iyo, totoo lang yan.
Happy happy.
Hindi ko makalimutan po yan.
Yan, happy happy.
Habang nabubuhay po kami, hindi namin makalimutan si Daddy Frankie.
Happy happy si nanay sa ano.
Kung wala si Daddy Frankie, walang saya, walang ngiti.
Eh, Boss GB din, kasi yan ang nag-umpisa.
Oh, mga staff. Mga staffer niya po sa video work, kasama po, andyan po yung Panginoon. Saksi. Salamat po kay Daddy Frankie, lalo na sa mga tumulong kay Daddy Frankie. Maraming maraming salamat po. Sana po huwag kayong magsawa sa amin tumulong. Hindi po namin makalimutan ang tulong nyo na ito habang nabubuhay pa kami po. Maraming maraming salamat.
Salamat ka sa Panginoon.
Kumusta si Jerome po?
Doon, nahimik.
Natulog po.
Na nakainom ng lagi ng para maintenance sa sesyon. Nanahimik. Doon gising yan, eh, doon sa duyan, nilagay ko.
Masaya na si Jerome, no?
Oo, naramdaman niya, Boss GB, na parang
Masayang masaya.
Naramdaman niya.
Parang naramdaman na rin siya na
makaintindi kasi po yan eh. Naramdaman niya ba, panay tawa-tawa o wala, laging ano, lalo nung nakainom ng gamot, talagang ano siya.
nangingiti. Tumatawa, tumatawa na siya ngayon. Dati po hindi siya tumatawa. Oo.
Naramdaman ko kanina, kinarga ko nung nawala siya.
Lumalabas na yung...
Kita ko sa kanya, panay ngiti-ngiti na.
Siguro tay, pag nakita niya to, lalong masaya siya, no?
O siguro kaya makagulong-gulong na siya dyan, kung saan siya mag-ikot-ikot, hindi na sa kama na ikutin gulong, malaglag sa kama.
Ay, opo. Sabi ko,
Ay, kailangan maluwang, no?
Talagang nagpasalamat ako sa ang tumulong sa amin. Doon sa yung sino man, hindi ko makilala. Lalo-lalo na sa Panginoong Diyos na siya ang gabay sa amin. Nagpasalamat po ako talaga.
Bali ito na yung simula tayo ng pagbabagong buhay niyong mag-asawa ni Jerome.
Oo, ito nang simula.
Ano po?
Pasalamat ako, lalo na kay Daddy Frankie, kay Boss GB, sa inyo po lahat ng Team Daddy Frankie. Nagpasalamat po talaga ako. Na silang gabay din na hindi kung ano nakarating dito dahil sa kanila. Pasalamat po ako.
Sige tayo, maraming maraming salamat na. Sige po.
Ay, ikaw yung number mo daw.
Ay, number. Wala pa. Simulan natin ang bahay natin, mga kababayan. Para kay Jerome, sa anak ko. Parang may matirahan ng anak ko na maganda-ganda diya bahay. Pagbaha, hindi na siya maano, matakot sa baha. Kasi ang baha kasi, ang tinatakutan namin dito eh. Pag umuulan. Ay nala, palahin mo na yan, love.
Oo, palahin ko na para makatulong ako pagpagawa ng bahay ni Jerome.
Saan? Oo, dito, huwag kang magpala dito. Palahin mo. Kung muna unahin dyan, matigas dito sa inano ko, binugol ko. Salamat sa tumulong sa amin.
Maraming maraming salamat sa tumulong sa amin.
Na magkaroon ng bahay si Jerome na ganito, may, tapos kabitan pa ng ilaw.
Magkaroon ng bahay si Jerome.
Kaya matagal kami walang kuryente, ilang taon, nagtitiis. Ulan pawis, kahit umuulan, pinapawisan si Jerome. Ito, pagkakataon na to na may tumulong sa amin. Hindi namin sayangin ang pagtulong nila. Kung makilala man kung sino man, pero nagpasalamat kami sa Diyos na may tumulong. Parang hindi na siya maiwan-iwanan na kami lang dalawa. Dahil man lang may electric pan, o yun. Hindi na panay iyak. Kasi medyo malamig na pag may electric pan.
Ah, tulungan kita.
Ligoy. Ligoy ko na.
Liguan mo na si Jerome.
Sige na.
Magaling din ako dito na, akala mo ba?
<laughs> Kaligoy.
Oo. Ito yung trabaho rin namin nung mga bata pa kami.
Hindi ko na makuha na.
Magbarita, ay magpala.
Ako na
Nakikiupa pa kami. Nakikiupa pa kami, tay. Ganito rin yung mga trabaho namin nung bata pa kami.
Ako daan pinagdaanan ko rin.
Ganon din si Daddy Frankie. Para lang magkapera, pagtapos na yung gawain sa bahay, kung may nagpapagawa ng bahay, lalapit kami doon. Sabihin namin, "Kuya, pwede ba akong mano, yung tumulong? Kahit magkano lang ibigay mo, magkapera lang."
Ako dumaan din ako kuya na construction talaga. Matagal ako ng construction.
Kailangan, barita muna.
Ito matigas may
Matigas, may bato.
meron ba kasing bato dyan kasi maputi lahat.
Ah, maputik. Ganito lang. Yung mga may bato.
Wala kasing mga gamit sa pang-construction talaga.
Ikaw, Sam, alam mo tong gawain na to, Sam?
Oo.
Ikaw, KJ, alam mo rin ba tong gawain na to?
Oo, kuya.
Wow. Sipag ng Team Daddy Frankie.
Malambot na pati pa ako ngayon ah.
Wala naman pala ilagay dito kung gusto nyo magkape. Oh.
Sige, baba.
O, magpahinga na muna kayo, takakain po kayo.
Tanghalian, nanay?
Tatanghalian na po. Huli ng tanghali, anong oras na?
Wow, sarap naman ang luto ni nanay. Yan yung kambing.
Opo, kalderitang kambing po. Yung sampalukan mamaya na lang.
Sige po. Sarap niya na ya.
Titikman natin.
Masarap yan. May bato dito, paano makaupo tayo dito?
Sarap. Parang ano, parang.
Sige, kunin ko yung iba. Ilabas mo na yung kwan na.
Tikman mo rin, siyempre.
Sarap. Parang mainit ah.
Tikman mo rin. Tikman mo rin.
Ano ba?
<laughs> Yan, nauna na ang team.
Mainit. Masarap.
Tikman siyempre rin ni KJ yan. Tikman rin ni KJ tuloy. Yeah!
Oo nga.
Siyempre, dalawa sa akin.
Masarap.
Takaw ako eh.
Kain na na mga kababayan.
Tayo na rin sila Daddy Frankie kasi parating na.
Nauna na kami kumain.
Grabe sarap. Ang galing pala magluto ni nanay.
Sabi sila nanay, todo alaga kami talaga dito sa ano, sa kanilang lugar.
Oo, para ano din, boss, makabayad kami ng utang loob konti po.
Grabe. Sobrang pagmamahal ni nanay sa amin.
Day, yung mga upuan, day.
Maraming maraming salamat. Maraming salamat. Pati si tatay na rin.
Malaglagan ng ano,
Baka
Pati si tatay na rin. Naghahain na. Sobrang salamat, tay.
Oh. Kahit wala nang upuan, Nay. Tayuan na lang mamaya pagdating na pagdating.
Hindi, mayroong, andun pa doon, marami lang.
Hindi, okay lang. Tayuan na lang. Kubo yan lahat ng team Daddy Frankie. Kubo yan.
sandali, kukunin ko yung kanin na ano. Kasi pong manok na ano, yung kanin na yun.
Sige na, sige na, kain na. Kain tayo. Aba. Hindi kayo.
Kaya na po kayo kasi pa, ay, ano, hintayin po natin yung malukan sa papaitan, hindi na kasi hindi siya lang nagluto, anak ko lang.
Hindi kayo kakain. Sino nagluto tayo?
Anak ko po, yung panganay din na ano, lalaki.
Oh, very good. Ayan mga kababayan, no? Lunch. Sabay tayo mga kababayan kasi
Ito pong kanin, kanin.
pinaduguan natin yung pinapagawa natin dito.
Yung kanin.
Kaya bumili ako ng kambing para matibay.
Yung tas
Sabi nila pag apat ang paa, mas matibay.
tubig.
Eh, kambing lang ang pinakamura dito mga kababayan kasi maraming kambing dito. Tsaka syempre para malakas din tong mga karpintero natin. Para mas mabilis, no? Kaya samahan nyo kami mga kababayan at tikman natin tong kalderetang kambing. Ayan. Kain lang kayo guys, kain lang.
Hindi na. Ano ba yun?
Ang sarap. Ay, masarap to.
Anong tawag dyan?
Tapukan.
Bukan.
Ha?
Kinigto.
Kinigtot. Sa amin, ang alam ko, tapukan. Aywan ko sa inyo mga kababayan.
Sisig po.
Sisig.
Kung anong tawag sa inyo yan. Yung balat ng kambing. Masarap. Tikman din natin tong ano, yung adobong kambing.
Kaldereta yan, be.
Ay, kaldereta ba to?
Opo.
Sa amin kasi ang tawag nito, adobo. Sabi ko na nga ba eh, may sisita at sisita, hindi pa ako nakakalayo, nasita na ako eh.
Hindi ba to? Ano na, ginataan?
Hindi po.
Ayan.
Pero sa akin, mas masarap to. Nay, sabay na rin kayo. Tapos na? Kayo po, sabay na po.
Tara, kain!
Tay, tay, kain ka na dito.
Tay, sabay na kayo. Nay, kain na. Huwag kayong mahiya. Aba. Ay, kain na rin kayo ah. Mamaya na yung video. Hmm?
Sige lang.
Masarap. Pasensyahan na lang. Kita ko pa lang. Buto.
Nagalo kami dyan. Nanghihiram kami ng timba. Tulong.
Ko yan.
Yan, magandang magandang umaga mga kababayan. Andito ngayon ang Team Daddy Frankie. Magbabayad tayo. Pangalawang payment po mga kababayan. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19.
<laughs> Malaki, malaki na gastos ko. <laughs> Rinyon. Eh, sige, bilis mo yung trabaho. Oh, walang tamad-tamad.